Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. My love, muli na naman po tayong magbalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng arala ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat mga my loves, huwag niyo pong kalilimutang pindutin ang thumbs up button kapag po nagustuhan niyo ang ating kwentong ibinahagi. At ito na hi. Hoping that you are having a nice day. Please allow me to share my story tungkol sa amin ng ex-wife ko. Just call me Ricky at itago na lang natin ang aking ex-wife sa pangalang Maria. This happened when I was 23 And my then girlfriend was 24. Naging mag kami ni Maria noong 90s. Mga 5 years din kaming magbarkada until we have decided to be a couple. Since matagal na kaming mag best friend, wala na kaming ilangan at sikreto pa sa isa't isa. Ang hindi niya lang ikinukwento sa akin nung mag-bestfriend kami ay yung kanyang mga karanasan. Pero, maging mas open kami, naging mas open kami nung sinagot na nga niya ako. Tinokso ko kasi siya na miss niya pa ang ex niya. Siyempre ay itinanggi niya agad iyon. Lahat ng ito ay napag-uusapan namin habang nasa bar kaming dalawa. And that is our first date As boyfriend, girlfriend. At nung hinatid ko na siya sa kondo niya sa Makati, nagtatrabaho kasi si Maria sa isang malaking bangko sa Makati. Tinanong ko siya kung kailan nangyari ang first kiss niya. Game naman niyang sinagot. At sabi niya, high school siya noon at 15 years old siya noon. Second year high school siya. Noon at first year college ang boyfriend niya. Ang ganun tanong ko ay napunta sa pagkukwento niya ng kanyang mga karanasan. Since nag-start na kami as best friends, panatag na siyang magkwento syempre sa akin. Hindi daw ang first boyfriend niya na college student ang nakauna sa kanya, kundi ang PE teacher niya malamang sa malamang ay ginajudge nyo na ang aking girlfriend. Pero pakinggan muna natin ang lahat. Maganda si Maria. 5'5 ang kanyang tangkad. 35. 26. 36 naman ang kanyang statistics. Nag-umpisa daw kay teacher. Ang kay teacher in their school swimming pool nung nagpractice siya Wana, Sunday afternoon. Tinuruan pa siya ng teacher niya. Since Sunday yon, sila lang ng teacher niya ang nandoon. Inawakan na daw ni teacher ang bewang niya. At unti-unti na nga yumakap. hindi naman daw siya pumalag. Dahil nagugustuhan niya rin, inami naman niya. Nung hindi siya pumalag, ay lumakas ang loob ni teacher. And that one thing led to another. At may nangyari na nga. Sa locker room nila sa swimming pool. Ilang beses daw siyang napaligaya ni teacher until she graduated from high school. I also, I also asked her kung ano pa ang mga sexiest deed na nagawa niya. And ano ang pinaka-dating na nagawa niya? Kinuwento na niya when she was working for a bank. Dahil one Friday evening daw ay nag-decide siyang muwi sa Bulacan to visit her parents. At 11pm na noon kaya konti na lang ang pasahero. Tumabi sa kanya ang isang guy na mukha naman daw pro professional dahil naka polo and tie ito. nakaslacks and leather shoes he was just 22 that time. Then ang guy looks like he is in mid-30s. The guy smiled at her. At si Maria ay umiti pabalik. Nag-start ang conversation nila ni Guy. At nasabi nga nito na taga-bangko rin daw siya. Pero sa Pasig daw yun located. Maria was in her uniform. Then kaya medyo maiksi ang skirt and wala siyang stockings that time. Napansin niyang tingin ang tingin si Guy sa hita niya. Sinabihan niya ang Guy na baka matunaw ang hita niya and she smiled at him. Nahiya naman ang lalaki at humingi ng patawad sa kanya at sa iba na nga tumingin. At nung umalis na sa terminal ng bus, naramdaman ni Maria na dumikit o dumidikit ang kamay ni Guy sa hita niya. Huminga siya ng malalim And being the liberated girl that she is, sinabihan niya si Guy, Kuya, huwag ka na mahiya. nuna, pero kita lang ha. Ngumiti si Guy, and pinatong niya sa lap ni Maria ang kamay niya. Pero gumagalaw-galaw ang kamay, at may kasamang pisil. Since malamig na ang aircon, nakaramdam ng kakaiba si Maria. Pinatong din niya ang kamay niya sa hita ni Guy. Gumapang din ang kamay ni Maria papunta sa Junjun. Nagulat nga si Maria kasi mukha gifted si kuya. Lalong lumakas ang loob ni kuya at binuksan niya ang kanyang zipper. Tinakban ni Maria ng blazer niya ang alaga ni Guy para sure na wala nga pong makakakita. Nagumpisang paglaruan ni Maria ang Alaga ni Guy. And after a few minutes, si Maria ang hingi ng katiis. Yumuko na siya para bigyan ng tugon ang kahilingan ng alaga ng lalaki. Tuwang-tuwa si Kuya lalo na nung kumain na si Maria ng ice cream. Talagang paborito niya ang flavor na iyon. Nagpalitan sila ng cellphone number and they become friends with benefits. Naulit pa yun sa guy until they went to a mot. Alam nyo na, kung saan yun tahimik na lugar para gawin ang mga bagay-bagay. Hindi pa natapos doon ang kwento ni Maria. She admitted to me that she had more marami talaga na naka alam nyo na, isang gabi kesa sa naging boyfriend niya she said that she had only three boyfriends and anim ang kanyang alam nyo na palaging nakakapagpaligayahan pero walang kahit anumang relasyon all her boyfriends she was able to sleep with And dalawa doon ay nakilala ko when Mary was still or Maria was still my best friend. Namimini naman daw siya ng ka-FU. And then the youngest daw was the son of her condo neighbor. He was 17 daw. High school. And she was already working in the bank. She admitted that they had that night before she said Yes, to me. It all started daw when the kid asked her to tutor him in writing a term paper about the working class. She tutored the kid sa kanilang kondo. And being a kid, nahirapan daw si boy na umiwas ang tingin kay Maria kapag nasa kondo. He wore shorts and just shirt most of the time. Maria knows that one of her assets kasi ay ang hita niya. She began teasing the boy by sitting beside him on the sofa at itidikit niya ang kanyang hita sa hita ni boy. Until Maria made the first move and kissed the boy in the lips. Sabi pa nga ni Maria, siya raw ang kauna-unahan ng lalaki. Kaya tinuruan niya ito And the sexiest and most daring she did was during a Christmas party off her bank. They were allowed to take family to the party. Since Mary's parents and siblings were in Bulacan, she decided to take the condo boy instead. She introduced him as a cousin who was on vacation at her condo. And Maria asked the boy to bring a friend with him. The boy said yes. When the party night came, the boy brought two classmates and said that, they, that the other one insist, insisted that he go. It was perfectly fine with Mary. Ni mapakale ang tatlo, since nagsuot ng crop top and leggings si Mary. The three kept on st staring. Since Mary had a company car with her, they decided to go around Makati first. while in a parking lot of a mall, Mary started kissing the condo boy on his lips. Nanlalaki daw ang mata ng dalawang classmates. Soon, they reached the party, but they only stayed for two hours before going home to the condo. Bumili muna sila ng alak o ng may inom. Bumili muna sila ng may inom sa 7-Eleven And they have decided to have a sleepover at Mary's condo. And when they were all tipsy, the condo boy started kissing Maria. That led to Maria removing her clothes. Siyempre, hindi pumayag si Maria nasa na si condo boy lang. Nagtapos sila na sabay-sabay yung tatlo na nakaniig o nakapagpaligayahan si Maria that was Mary's first and last group na paligahan with the boys, but only the start of something bigger. Maria told me that she had four experiences in group dao. Tatlo doon ay ang dalawang ka opisina niya who visited her in her condo. Those office mates were Mary's crushes. Hay nako, nung narinig ko yun, aaminin ko, hindi ako mapakali. At talagang tinatamaan ako. And we ended up doing the deed for the first time as boyfriend-girlfriend. At dito na po nagtatapos. Hanggang dito na lang po muna. Abangan ang susunod na kabanata nais magpa-shoutout, huwag kalimutang mag-comment sa video na ito. Huwag kalimutang pindutin ang thumbs up button kung nagustuhan ang kwento at i-share sa inyong mga kaibigan. Hanggang sa muli!